Hi mga mare! Welcome to my mini vlog! For today's video mga mare, isi-share ko sa inyo yung mga ganap namin kahapon.
Fiesta.
Fiesta ng aming baryo mga mare, kaya meron na namang ganap na mga gantong mga peryahan.
Mer.
Meron ding mga pa-rides at meron ding mga kung ano-ano pang pakulo. Sa totoo lang mga mare, medyo matagal na tong peryahan na to.
Sa
At matagal na rin akong kinukulit ng aking anak na pumunta dito.
at
Pero ngayong gabi lang kami natuloy kasi gumanda na yung panahon.
to.
Yung mga ilang araw namin kasi mga mare ay araw-araw at gabi-gabing umuulan.
Yung
Buti na lang gumanda na yung panahon bago pa matapos ang piyesta.
buti
Habang pinapanood ko nga mare yung anak ko na nandito ay natutuwa talaga ako.
nari
Nare-realize ko mare kung gaano siya ka-bless at gaano siya kaswerte. Dahil na-experience niya yung mga gantong bagay na hindi ko na-experience nung bata pa ako.
te during
During that time mga mare, meron akong kwento dyan.
nak
Nakita ko kasi na nagturo sa dyan, kala ko gusto niyang sumakay dyan. Kaya naman agad ako nagbayad at pagbayad ko umiiyak siya, sabi niya ayaw niya palang sumakay dyan dahil nga mahihilo siya.
kaya
Pero wala na akong magawa dahil nga hindi na nire-refund yung pinagbayaran ko.
siya ko
Kaya pinilit ko pa rin siyang sumakay kasi sayang naman yung binayad ko.
kaya
Kaya habang umiikot yan, kapag napapatingin siya sa akin ay iniirapan ako. Mga ilang oras nga mga mare ay napunta naman kami dito.
to
Sumisilip lang ako niyan mga mare at tinitingnan ko bakit ang daming taong nakatambak sa labas.
kaya
Kaya naman pala eto yung tinitignan nila.
so
Sobrang na-excite ako mare kasi gusto ko ma-experience ng anak ko yung ganto. Nakikita ko lang kasi dati to sa cellphone pero ngayon nandito na sa harapan ko. At syempre hindi tayo magpapahuli dyan kaya naman tinanong ko na kung magkano ang entrance. forty pesos nga pala yung entrance dito pag babae mga mare at pag lalaki naman seventy pesos.
force
At sa anak ko naman ay twenty pesos lang kaya for the go agad kami.
at na
Napakasaya ng experience na to mga mare dahil tuwang-tuwa nga si Kato dahil sabi niya nasa ulap na daw siya.
ka
Kahit ako mga mare gustong gusto kong umilalim dyan sa mga bula na yan. Parang pakiramdam ko umuulan ng snow. Kaso nga mga mare sobrang nakakabasa siya. Sayang nga kung alam ko lang sana nagbaon sana ako ng damit pamalit. Kaya hindi kami nagtagal ni Kato dyan at lumabas din kami agad. Kung mapapansin mo nga mga mare yung naandyan sa loob is mga bagets.
kung
Mga mag-boyfriend and mag-girlfriend. Pero ako yung kasama ko ay anak ko. Sobrang saya ng moment na yan mga mare. Nakalimutan ko na yung stress sa utak ko. For the first time in the history kasi mga mare, ngayon lang nagkaroon ng gantong ganap dito sa fiesta sa amin.
amin.
Sana nga sa susunod ay meron ulit. O siya mga mare, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Sana ina-enjoy nyo itong mini vlog ko at see you again on my next video. Bye-bye!